5K ke mga idol ya 5K pesos So di Mga bullstag mga idol Mga bullstag to Idol Bullstag Bullstag

lahat mga idol oh. Solid ka mga idol, quality na ito mga idol. Kahit ka ikaso hindi siya nagbibigay ng number mga idol. Kasi galing farm to, ayaw niya makita ng boss niya. Eh. Nagtitinda siya mga idol. 5K. 5K. Ibawas ka naman. ulit ang kualiti quality na ito ang idol. Ang farm quality. Ito. Okay. Pumpkin mga idol. Quality kualiti. 5

ah, uh, uh, solid quality 5K daw ito mga idol. Quality <tinyo> okay. okay. magaling mga galing farm ito mga idol. Ayaw uh, ng uh, seller kasi nakakita siya ng amon niya. Eh. binibili niya rin. Kaya pala ay na rin. 5K to mga ito. Wala, para makikita nyo ito, 5K. Solid. Solid.

Ay, hindi pa sa'yo? Eh, hey, Christian pala. Oh, wala yung may ari. Okay, mga idol. O, did mga idol? Okay. mga idol kay Boss Randy. five boss. Three, five, three, five, mga idol. eh bos run kita eh Ayah, eh bos run di Mount Play 5 mga idol. May <laughs> hey, boss lang dito mga idol. 3-5. 3-5 na lang daw to mga idol. 3-5 uh, mga idol. na lang 3 At 3-5. Bombrande. Bombrande. Ego, ego. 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 3K lang mga idol. O yung sa bagong seller. 3K 3K lang mga idol. Bagong seller, may number to mga idol. DM lang. Para sa mga detalye nang mag-order nila. May farm to mga idol. 3K 3K lang. sweater. Gay gay lang, bullstag. 3K, bullstag. Mga idol. Robo's 13. 3K mga idol Bulls na vlog 5K sweater mga idol Ito lang mga idol 3K lang Bulls 5K sweater mga idol 3K dito na sa bagong sweater mga idol oh, May number tayo nyan uh, PM mo lang Kung gusto nyo yung number niya lang, आपके स्वेटर प्रीति का मार पाइप दम आए दो में बावस का और पाइप में बावस का तो मार आए दो आज के ही स्वेटर में आए अब आगे जाए स्वेटर में आते हैं आज के ही स्वेटर बाबा उसका बुश तक